Kamakailan lang ay napanood natin yung high school graduation ni Ate Helen. And then, after that, ay naibahagi ko rin yung excitement niya dahil, sa tulong ng kanyang sponsor, ay maipagpatuloy niya ang kanyang pag-aaral sa kolehiyo. Pero noon hindi pa siya sigurado kung anong kurso ang kukunin. At ngayon nga ay naka-enroll na siya, anong kurso kaya ang kinuha niya, at saan siya mag-aaral? Well, yan po ang pag-uusapan natin ngayon, at syempre meron din tayong update kay Alona. Hello, at welcome to Fil-Can Living, kung saan pinag-uusapan ang charity, spirituality, at lifestyle in general. Kaya kung bago ka pa lang sa aking channel, pa-subscribe naman kabayan, para updated ka sa mga susunod ko pang videos. So, gaya ng sinabi ko, naka-enroll na si Ate Helen. Pero saan nga ba siya nag-enroll? Well, siya po ay mag-aaral sa Valencia Colleges Incorporated o mas kilala in short as VCI. Ito ay matatagpuan right at the heart of Valencia City sa probinsya ng Bukidnon. Ang VCI ay isang private, non-sectarian, non-profit institution of learning that engages in the education, training, and formation of persons to serve the needs of the community. Pero bakit nga ba VCI ang pinili ni Ate Helen? Well, ayon sa kanya, hindi raw niya pinangarap na dito siya magka-college, pero inamin niya na magaan ang loob niya sa school na ito hindi lang dahil sa quality ng edukasyon kundi dahil mababa ang tuition fee compared to other schools. At syempre, may kasama ring peer pressure dahil nabanggit niya na marami sa kanyang schoolmates sa senior high ay dito rin mag-aaral. Anong kurso naman kaya ang kinuha ni Ate Helen sa VCI? Alam naman natin sa unang vlog pa ni Sir Paul sa kanya na gusto niyang maging teacher balang araw. Pero bago pag-graduate sa senior high, ay nasabi niya na ayaw na niyang maging teacher dahil masyadong magastos at mapapalayo siya sa kanyang pamilya. Instead ay kukuha na lang siya ng public administration, dahil may school na nag-o-offer nito doon mismo sa Cabanglasan. Pero last month ay tinanong siya ng kanyang sponsor. Ito ang tanong ni Mang Gustang sa kanya, if money is not a problem, ano ang kukunin mo, teacher o public administration? Dito na natauhan si Ate Helen na seryoso pala ang kanyang sponsor na tulungan siya. Kaya in short, Bachelor of Elementary Education ang kursong kinuha niya, at ito ang kanyang tuition fee at iba pang bayarin sa unang semester, halos 19,000. Ito naman ang proof na naka-enroll na siya kahit 1,350 pesos lang ang kanyang down payment. At ito na nga si Ate Helen, proud na proud na pinakita ang kanyang school ID at ang kanyang mga subjects sa first semester na may total na 24 units.
Pero alam nyo ba na kinabahan si Ate Helen after ng enrollment na baka pagagalitan siya ng kanyang sponsor? Bago siya kasi pumunta sa VCI para mag-enroll ay nasabi niya kay Mang Gustang na 12,000 lang ang tuition fee, yun pala ay halos 19,000, kaya humingi siya ng patawad sa kanyang sponsor. Naintindihan naman siya ni Mang Gustang kaya pinayuhan na lang siya na mag-aral ng mabuti hanggang sa makagraduate para hindi masayang ang kanyang effort at sakripisyo. Samantala, si Alona naman ay naka-enroll na para sa grade 7, pero hindi na siya sa bayan mag-aaral kundi sa San Vicente pa rin, kung saan siya nagtapos ng elementarya. Nag-open kasi sila ng grade 7 doon kaya sila ang pinakaunang batch ng grade 7 sa San Vicente. At dahil nag-promise noon ang kanyang sponsor na bibilhan siya ng cellphone pag grade 7 na siya, tinupad na ni Mang Gustang ang kanyang pangako, at nagpadala na kay Alona ng pambili ng cellphone. Well, yan lang po mga kababayan ang update sa magkapatid na PB Team Scholars na sina Ate Helen at Alona. Maraming salamat sa pagsubaybay at mabuhay ang Pilipinas. Adios!